Hello mga misis, tayo po ay gagawa ng tupig. Ito nga po ay aking niluto sa kawaling gawa sa bato.
Kagatin ko. <gasps>
Kaya kasi gusto ko pong kumain ng tupig dito sa Canada.
Ang init. Up.
Kaya kung gusto may paraan, ika nga po.
Mm.
Kaya tayo po ay gagawa ngayon ng tupig.
Mm, mm.
Ako nga po pala ay gumamit ng isang pakete ng glutinous flour. Ayan, binuhos ko na po lahat ang isang pakete. Nilagyan ko siya ng three fourth cup of brown sugar. At saka isang latang coconut milk. Dinagdagan ko nga po pala ito ng one fourth cup of water. Haluin mabuti hanggang siya ay maging paste. Ayan po, ganyan lang po. Ayan, ganyan nga po ang magiging itsura. At saka ko nga po pala ito dinagdagan ng young coconut o kabuko po sa atin. Pwede rin po kayong gumamit ng naka-bote na ready-made na. Ayan, at ngayon nga po ay balutan na, balutin na natin ang ating tupig. Nipisan lang po natin ang paglagay para madaling maluto. Ayan, ganyan nga po ang balot. Napakadali pong gawin sa taong masipag. Ayan. Pwede rin po yung hindi naka-fold kasi pag inihaw ko, i-unfold ko na rin po yan. Ganyan po, in-unfold ko na siya. Nakagawa nga po pala ako dito ng thirty pieces. Ayan, pinainit ko muna ang kawaling gawa sa bato. Saka ko inilagay ang aking mga binalot na tupig. Ayan, ganyan lang po. Tinakpan ko po siya ng ten minutes. At after ten minutes, pwede na siyang baliktarin. Ayan po. After po mabaliktad, another ten minutes po uli ang ating aantayin.
Luto na ang tupig.
At ito na nga, ready na po ang ating tupig. Napakabango at napakasarap po ng aking tupig. Try nyo po at napakadali lamang gawin. Ayan, kung kayo ay nakarating na po sa dulo ng video ito, ibig sabihin, interested po kayong gumawa ng tupig. Ayan, gawa na po kayo ng tupig at napakadali lamang. Ayan, at atin nga pong tikman ang aking nalutong tupig.
Kagatin ko. <gasps>
Ang init po. Ayan, napakasarap po pero napakainit pa.
Ang init. Up.
Hindi kasi naghintay na malami, lumamig ang tupig.
Mm.
Try nyo po.
Mm, mm.
Napakadali lang. Thank you po for watching.